Talikod. Pak. Ma, talikod, wag ka umarap. Talikod lang. Ma, Salvador.
Oy, pagharap.
Side view, side view. Side view. Janela Salvador.
Oy, pagharap.
Pagharap po, tang ina Phillip Salvador. <laughs> Oh, SK. Ano na? Magpa-Miss Gay ka na.
Oo nga naman.
Oo.
Magpa-Miss Gay ka na.
Magpa-Miss Gay ka na. Wag mo na intindihin yung basketball.
Uy, liga. Iya mo yun. Sa tabi mo muna.
Marami namang court dyan eh. Marami namang pwedeng paglaruan eh. Di, tsaka ano, maganda.
Tsaka, meron tayong pambato ah.
Oo, eto na. Meron na kayong pambato, Miss Gay. Oh, teka lang, tatawagin ko lang.
Ano pangalan?
ah. Eto. Fiona, pasok. Oh. Ano, eto no. Pak. Nakita mo. Oh. Talikod. Pak. Ma, talikod, wag ka umarap. Talikod lang. Ma, Salvador.
Oy, pagharap.
Side view, side view. Side view. Janela Salvador.
Oy, pagharap.
Pagharap po, tang ina Phillip Salvador. <laughs> Di ba? Oh.
Ganda-ganda po, oh.
Naniniwala ka, naniniwala, may kasabihan ka bang ano? May naniniwalaan ka, sasali ka sa
Ay, oo, meron, meron.
Sige nga, ano ba sa'yo?
Ayusin mo yung bangs mo.
Alisin mo, alisin mo. Ano ba sa'yo?
Ano yung kasabihan mo? Ano yung kasabihan?
Naniniwala ko sa kasabihan, pangit man ako sa inyong panangin, malay nyo, kayo rin.
Oy.
Diba?
Pwede.
Na, pwede, pwede, pwede.
Champion to kasama. Dito ka na sa harap, huwag ka maglalayo-layo.
Ay, shy type ako eh.
Tsaka bata pa to, bata pa to.
Oh, ilang taon?
SK, pasok na pasok to ha.
Ilan taon?
20-year-old stunner ang bumiyag sa puso ni Ding Dong.
Wow?
Ding dong.
Ding Dong, yung chicheria.
Di, ba yun?
<laughs> Ding Dong Abansado.
Uy.
Jessa.
Jessa.
Jessa Soho.
<laughs> Jessica yun, dude.
<laughs> Jessica. Oh, tangina, ano na, SK? Ano, waiting na kami ha. Kasi malapit na kapiestahan eh. Tsaka summer na.
Hindi pa naka-make up to ah.
Normal pa yan.
Hindi pa yung pagmumukha nito.
Normal.
Huwag niyo intindihin, huwag niyo intindihin basketball. Saka na. Ipila niyo na lang muna yun. Unahin niyo na yung Miss Gay.
Oo. Ito, sakto.
Dami ano eh. Talamak kayo na yun, nakita niyo.
Oh, kita mo.
Ganda.
Oh.
Ganda, di ba? Tang ino, sarap tsinelassin eh, oh. <laughs> Oh. Uy, mag-ready ka ha, kasi sasali tayo ha.
Eh, naantay ko na lang.
Ah.
Oh, ngiti ka, ngiti. Pakita mo sila ng ngiti mo. Oh, ah.
Oh, Rarampa, rampa, donga, donga, donga.
O, kunyari, rarampa ka, rarampa. Pakita mo sila ng rampa.
Rarampa, rarampa, rarampa.
Oh, 1, 2, 3, action.
Lakad, lakad. Ba't ganyan ang lakad mo?
Di gangster, di ka naman gangster. Ulitin mo. Ulitin mo. Lakad na pang ano, sexy.
Tsunami walk.
Okay. Oh, oh, taray.
Si Kaylee. Ganda ni Kaylee.
<laughs> Malupit na, malupit. Oh,
Ah, di ba? Eto, pero ito lang masasabi namin SK ah. Tsaka sa mga ano ah, sa mga buong SK officials ah. Eto ah, SK. Hindi ito SK ng lugar namin ah, in general.
Oo.
Ha? Huwag niyo sinasalo. <laughs> Joke lang. Oh. Maraming salamat sa ano, maraming salamat sa inyo, ha?
Si, ano eh, Pinapaganda nila yung ano natin eh.
Ano? Oo. Inaantay natin yung pagpapaganda nila sa ating community, no?
Oo, yung mga SK officials ng bawat lugar ng NC. Ay, nako. Ganda kaya nga eto na. Halika, balik ka nga dito.
Bumalik ka, bumalik ka, bumalik ka.
Di ka naman go floral kung walang dahilan.
Oo.
Ba't parang may kamukha ka?
Sino?
Si Jay Costura yung dating ko <laughs> dito. Tangina ka. <laughs> Oh. Oh, so paano, SK? Oh, dito na kami ah. Sali kami ah.
Kita na tayo sa Miss Gay.
Bigyan mo na lang kami ng form, pipill up kami. Pasok namin tong manok namin.
Ah, bye.